Hello biyaheros, meron na naman tayong gagawin ngayon. Ito ay ang oily water separator. Papalitan namin ng coalescer filter. So sa ngayon, pinatingnan sa akin kung anong mga tools na gagamitin para maumpisahan na ang pagtrabaho, ang baklasan. So sa ngayon, after ko na check, ay ito na. Nabaklas na namin. So ang filter, ito ang filter niya sa loob. Ito yung papalitan namin. Dahil sabi ni second engineer, dahil siya yung in charge nito, marumi na itong filter at kailangan ng palitan. Para sa mga hindi pa nakakaalam kung ano itong oily water separator, itong O W S ay isang machine nag-separate ng oil at water bago itapon yung tubig sa dagat with requirements na twelve P P M at twelve nautical miles bago kayo mag-discharge ng tubig. Ang tubig nga pala dito ay galing sa drain, yung sa galing sa auxiliary drain, water drain, uh, fresh water generator drain. Lahat ng water drain ay binagsak doon sa bilge well. Ito na pala ang filter na tinanggal namin. So pinutol-putol na dahil mahaba din to. Iwan ko lang kung ilang metro ito. Kasi kung hindi namin puputulin, medyo matagalan. Kaya ito. So pagkatapos namin matanggal ng filter, ito yung loob ng O W S. So oil yung sa baba, medyo ma-, marumi nga. So ito, lilinisin namin. So una, hugasan muna na namin ng tubig, saka sabon. Kasi hindi mo matanggal ito pag hindi mo rin sabunan. Itong loob, kailangan malinis na malinis. Gamitan namin ng mop para mas mabilis siya, at yung finishing namin ay yung foam na may sabon. So ito naman yung coalescer filter na ipapalit namin. Itong filter na ito ay para lang din itong foot mop. So ito ready na to, naka-roll na. So ilagay na lang namin ito diretso doon. Bali yung frame, bali ito, uh, may frame na sa itaas at saka may, uh, silicone na guide sa loob. Kaya ito, ilagay na namin ito diretso. Pagkatapos malinis, bali ito na ang loob ng O W S. Bali ilagay na namin yung lower frame niya dahil yun ang maghawak naman sa lower ng filter. Kasi sa doon sa bago, wala yun. Ito lang, uh, isa, merong frame at saka yung bushing na teflon. Tapos itong lower, ito ay wala. Kaya kailangan ibalik namin ito. Dahil ito ang maghawak sa filter sa baba.
A few moments later.
So ito na, nasa loob na siya ng O W S shields. Sa ngayon, operational na at ready to use na. So sa ngayon, natapos na naman yung trabaho natin, Veros. Maraming salamat sa panunood.